Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang puro sipag at pagod para yumaman. Madaming mga Pilipino ang sobrang sipag mapatrabaho o negosyo, pero kinakapos pa rin sila sa pang-araw-araw. Sa kabilang banda, may mga tao naman na kahit hindi sobrang aktibo o masipag, tuloy-tuloy pa rin ang kita nila buwan-buwan. Ang sikreto nila ay nasa diskarte at paggamit ng tamang sistema. Kaya sa video na ito ibabahagi ko ang 6 na paraan kung paano mo rin magagawang kumita ng malaki kahit hindi ka workaholic at kung paano ka makakapag-set up ng income na halos automatic na pumapasok. Pero bago yan ay pakilike muna itong video at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat paraan na ito ay pwedeng maging simula ng mas magaan at mas matalinong pagyaman. Ang number 1 natin ay gumawa ng content sa YouTube, yung evergreen videos. Isa sa pinakamadaling paraan para kumita kahit hindi ka ganun kasipag ay ang paggawa ng YouTube evergreen videos. Ang ibig sabihin ng evergreen ay content na hindi naluluma at nananatiling relevant kahit lumipas ang maraming buwan o taon. Kapag may naghanap ng topic na tinarget mo, tuloy-tuloy na papasok ang views at kikita mula sa ads. Halimbawa ng evergreen topics ay mga tutorial kung paano magluto, step-by-step guide sa pag-aayos ng cellphone, o mga simpleng home workout routines. Ang ganitong klase ng content ay laging may interesado dahil taon-taon may mga taong naghahanap ng parehong impormasyon. Hindi ito tulad ng balita o viral challenge na mabilis mawala ang audience. Ang kagandahan nito ay mag-upload ka lang at habang may nanonood, patuloy kang kikita. Para kang nagtanim ng puno na patuloy na mumunga kahit hindi mo na araw-araw alagaan. Ang effort ay one time lang, pero ang resulta ay long term. Upang maging matagumpay ang evergreen videos, mahalaga na pumili ng timeless na topic, gumawa ng malinaw at quality na content at i-optimize ang title, description at ang tags para madaling mahanap sa search. Sa ganitong paraan, kahit hindi ka aktibo araw-araw, may kita ka pa ring dumarating. YouTube Evergreen Videos ang isa sa pinakamabisang paraan para kumita ng malaki nang hindi mo kailangan magpaka-workaholic. Upload once at hayaan mong ang mga views ang magtrabaho para sa iyo. Ang number 2 naman ay affiliate marketing. Isa pang paraan para kumita kahit medyo tamad ka ay ang paggamit ng affiliate marketing. Sa modelong ito, hindi mo kailangan gumawa ng produkto o magbenta ng paninda. Ang kailangan mo lang ay mag-sign up sa affiliate program ng mga platform tulad ng Shopee o Lazada at bibigyan ka nila ng espesyal na link para sa mga produkto na gusto mong i-promote. Kapag shinare mo ang link na iyon sa Facebook, Messenger o kahit sa simpleng post sa social media at may taong bumili gamit ang link mo, makakatanggap ka ng komisyon. Ang presyo ng komisyon ay depende sa kategorya ng produkto. Pero kahit maliit ito, kapag dumami ang bumili, lalaki rin ang kikitain mo nang hindi mo na kailangan magbenta ng personal.
Madali itong gawin dahil halos lahat ng tao ay gumagamit ng Shopee o Lazada. Kapag may sale, promo o kilalang produkto na sikat, i-share mo lang ang link. Hindi mo na kailangan mag-stock ng paninda, mag-deliver o mag-manage ng customer service. Ang trabaho mo lang ay i-share ang link at hayaan ang mismong platform ang magproseso ng order. Para maging mas epektibo, maganda na i-share ang link sa tamang audience. Halimbawa, kung ang mga kaibigan mo ay mahilig sa gadgets, mas malaki ang chance na kikita ka kapag nag-share ka ng link ng phone accessories. Ang affiliate marketing ay isang malinaw na halimbawa na paraan kung paano ka kikita ng hindi kailangan ng malaking effort. Minsan isang click lang ng share, maaari itong magresulta ng tuloy-tuloy na komisyon. Ito ay tunay na paraan para magkaroon ng dagdag kita kahit hindi ka palaging abala o nakatutok. Ang number 3 naman ay Facebook Reels Monetization. Isa ring madaling paraan para kumita ay ang paggamit ng Facebook Reels Monetization. Sa method na ito, hindi mo kailangan gumawa ng bagong video araw-araw. Maaari mong i-recycle ang content na meron ka na o mag-edit ng maikling clip mula sa mga existing videos at upload sa Facebook Reels. Kapag na-monetize ang page mo, magkakaroon ka ng kita mula sa ads na pinapakita sa bawat reel. Habang dumadami ang nanonood, mas lalaki ang share mo sa revenue. Ang kagandahan nito ay mag-a-upload ka lang, tapos sa mga susunod na linggo o buwan, patuloy pa rin pwedeng mag-generate ng income ang mga reels na iyon. Madali rin ang distribution dahil ang Facebook ay may malaking audience base. Kahit wala kang malaking following, possible pa rin magkaroon ng viral reach kapag tinamaan ng algorithm ang content mo. Kapag nagustuhan ng mga tao at nag-share sila, tuloy-tuloy na dadami ang views at lalaki rin ang kita. Para mas maging effective, i-recycle ang content na timeless. Halimbawa, kung may motivational clips, tips o mga simpleng tutorial, i-cut mo ito sa maikli at diretso na format para madaling makonsume ng mga viewers. Hindi mo na kailangan mag-shoot lagi ng bago dahil pwede mong paglaruan ang mga lumang materials. Ang Facebook Reels Monetization ay isang konkretong halimbawa ng passive income source online. I-recycle lang ng content, i-upload ng mabilis, at habang patuloy na may nanonood, automatic na pumapasok ang ads revenue sa account mo. Simple, low effort, at swak para sa mga gustong kumita ng hindi palaging abala. I-comment mo sa ibaba kung isa ka rin sa mga balak pasukin ang Facebook Reels Monetization. At mapunta naman tayo sa investment at negosyo. Ang number 4 natin ay maghulog sa MP2 at hayaan itong lumago. Isa din sa pinakamagandang paraan ay ang paghulog sa Pag-ibig MP2 Savings Program. Ang MP2 ay isang voluntary savings option na inaalok ng Pag-ibig Fund kung saan kahit maliit na halaga, maaari mong palaguin ang pera mo ng halos walang ginagawa.
Ang minimum na hulog ay 500 piso lamang. Maaari kang maghulog buwan-buwan, quarterly, o kahit minsan lang sa loob ng isang taon. Depende sa kakayahan mo. Hindi ito mahigpit at wala ring penalty kung hindi ka magde-deposit ng regular. Ang importante ay may laman ang account mo at hayaan mong lumago ito sa takdang panahon. Ang kagandahan ng MP2 ay mataas ang dividend rate kumpara sa regular savings account sa bangko. Kada taon, ang kita ng Pag-ibig ay ibinabahagi sa mga miyembro, kaya ang perang inilagay mo ay nadadagdagan ng walang dagdag na effort mula sa iyo. Habang mas matagal mong iniiwan ang pera, mas lalaki ang balik sa iyo. May option ka ring iwanan ang ipon mo sa loob ng 5 taon para mas malaki ang tubo. Pagdating ng maturity, maaari mo itong i-withdraw ng buo o i-roll over para magpatuloy ang paglago. Wala kang kailangan gawin araw-araw o linggo-linggo. Simpleng hulog lang at hayaan mong ang sistema ng Pag-ibig ang magtrabaho para sa pera mo. Ang MP2 ay isang malinaw na halimbawa ng tamad-friendly investment. Isang maliit na hakbang para maghulog at pagkatapos nito, kusa na siyang lumalago. Kung gusto mong kumita ng hindi nagpapakahirap, ang MP2 ay isang praktikal at siguradong paraan para palaguin ang iyong pera. Bago ang number 5, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang updated sa mga ganitong klaseng video. Ang number 5 naman natin ay mag-install ng vending machine sa mataong lugar. Isa ring paraan para kumita kahit medyo tamad ka ay ang paglalagay ng vending machine sa mataong lugar. Ang vending machine ay isang maliit na negosyo na halos automatic ang kita kapag na-install na ito sa tamang lokasyon tulad ng eskwelahan, opisina, ospital o terminal, kusa nang bibili ang mga tao ng produkto mula rito nang hindi mo kailangan bantayan. Sa simula, kailangan mo lang mag-invest sa mismong machine at mag-stock ng mga produkto gaya ng inumin, kape, snacks o kahit hygiene items. Kapag nakapwesto na ito sa lugar na maraming tao, gagawa na siya ng bentahan araw-araw. Hindi mo kailangan magbukas at magsara ng tindahan at hindi mo rin kailangan ng maraming empleyado. At ang maintenance nito ay minimal. Kailangan mo lang mag-refill ng paninda paminsan-minsan at kolektahin ang benta. Ang mismong machine ay gumagawa ng trabaho para sa iyo. Habang dumadami ang gumagamit, tuloy-tuloy din na papasok ang kita. Malaking tulong ang vending machine dahil isa itong negosyo na hindi kailangan maging hands-on araw-araw. Maaari mong ituring na semi-passive income dahil pagkatapos ng initial setup, kakaunting oras at effort na lang ang kailangan para mapatakbo ito. Kung ilalagay mo ang machine sa strategic na lokasyon, mas madali mong makukuha ang puhunan at mas mabilis itong magbibigay ng steady cash flow. Isang malinaw na halimbawa ito ng paraan para kumita kahit tamad ka dahil ang mismong makina na ang nagtatrabaho para sa iyo habang ikaw ay nakaupo lang at nag-aantay ng benta.
At syempre, ang number 6 at panghuli natin ay pagkuha ng franchise kiosk na may staff. Isa pang paraan para kumita kahit hindi ka ganun kasipag ay ang pagkuha ng franchise kiosk na may kasamang staff. Sa ganitong setup, hindi mo kailangan magbantay o mag-manage ng negosyo araw-araw dahil may tao nang nakatalaga para gawin iyon para sa iyo. Kapag bumili ka ng franchise, karaniwang kasama na ang training, sistema at branding ng negosyo. Ang kailangan mo lang ay puhunan para sa kiosk at bayad sa franchise package. Pagkatapos nito, ang mismong kumpanya ang magbibigay ng staff na mag-ooperate ng tindahan. Sila ang maghahanda ng produkto, magbebenta at mag-aasikaso ng customers. Ang role mo ay mas simple, mag-monitor ng sales, mag-refill ng inventory kapag kailangan at siguraduhin na maayos ang takbo ng negosyo. Hindi mo na kailangan nakatayo buong araw sa harap ng tindahan dahil ang staff ang gumagawa ng trabaho. Malaki ang bentahe ng ganitong modelo dahil kumikita ka mula sa kilalang brand o produkto na may existing demand habang hindi mo kailangan magpaka hands-on. Para kang nagmamay-ari ng negosyo pero hindi ka nai-stress sa araw-araw na operations. Kapag nakapwesto ang kiosk sa mataong lugar tulad ng terminal o palengke, tuloy-tuloy ang sales at mabilis mong mababawi ang puhunan. Habang tumatakbo ang negosyo, ikaw ay kumikita ng halos automatic dahil may mga tao nang naka-assign para magtrabaho para sa iyo. Ang franchise kiosk na may staff ay isang malinaw na halimbawa na paraan para kumita kahit tamad ka. Isang beses ka lang mag-invest at mag-set up, pero tuloy-tuloy na ang kita buwan-buwan kahit hindi ikaw ang mismong nakatayo sa harap ng tindahan. At yan ang 6 na paraan kung paano ka pwedeng kumita ng malaki kahit tamad ka. Lahat ng ito ay mga diskarte na hindi mo kailangan bantayan araw-araw at kayang magbigay ng kita ng halos automatic kapag maayos mong ma-set up. Pero tandaan, walang yumayaman o nagtatagumpay sa purong katamaran. Kahit gaano ka-smart ang sistema o diskarte, kailangan pa rin ng initial na aksyon at tamang commitment para magsimula. Ang tunay na sikreto ay hindi sa pagiging workaholic o sobrang sipag lang, kundi sa paggamit ng diskarte na may resulta kahit hindi ka palaging abala. Kung gagamitin mo ang mga paraan na ito ng may tamang mindset, makikita mo na mas magaan at mas matalino ang paraan ng pag-asenso. Hindi kailangan ng sobra-sobrang pagod, pero kailangan pa rin ng tamang kilos para makuha ang bunga. Ngayon, gusto ko ring marinig ang opinion mo. Sa 6 na paraang nabanggit ko, alin sa tingin mo ang pinakaswabe para sa'yo? O baka meron ka ring sariling diskarte na gusto mong i-share? I-comment mo ito sa ibaba dahil baka makatulong din sa ibang viewers. At kung mahilig ka sa mga content tungkol sa negosyo, investment o pag-unlad sa sarili, pindutin mo na ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!